Yeah, yeah, Atty Bueno.
Law and Beyond.
Oh, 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 learn the line. Know your right.
Ang ating Korte Suprema na nagbigay naman, nag-grant ng temporary restraining order in favor of Tarlac City Mayor uh, Susan Yap Sulit na dating gobernador ng uh, probinsya ng uh, Tarlac.
Oo. Tarlac.
At uh, kumpara dito sa nangyari kay Jinggoy Estrada, kay Jinggoy nag-file siya ng petition for uh, T R O pero decline.
Mm. Mhm.
At dito naman kay Susan Yap na mayor ng Tarlac, ang T R O ay granted.
Mm.
So, paano kaya?
Ah, eto, eto. Ayan, salamat sa ating uh, digital.
Oo, yan. Oo.
Maraming salamat. Mm.
Ayan. So, dito, ang kalaban naman dito ni Susan uh, Yap Sulit, na siyang uh, incumbent mayor, ay ang Commission on Elections sapagkat siya ay uh, dinisqualify ng uh, Commission on Elections dahil sa uh, sa kanyang uh, hindi pagsunod sa requirement na dapat ang isang elective uh, local official na kumandidato ay kinakailangan magkaroon ng one-year residency uh, immediately preceding the uh, elections.
Yep. Mm. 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 Uh-huh. Yun, oo.
Ay uh, nangyari dito kay Susan uh, Yap Sulit ay uh, ay ang sabi ng kanyang mga kalaban ay uh, hindi naman daw siya nanirahan sa loob ng uh, isang taon doon sa sa Tarlac City.
Oo. Mm. Na nariyahan, ah, isang taon. Tarlac, oo.
At ang kanyang pinakitang uh, residence ay uh, isang bodega lamang, no, na uh, hindi talaga tirahan.
Ni.
At uh, kung kaya't may nagsampa ng disqualification case sapagkat uh, hindi daw siya taga Tarlac City at hindi daw siya nanirahan doon.
Yun. Oo. Doon, mm.
So pero uh, naglabas ng directive ang D I L G at ang COMELEC na sabi niya nga nila na ang desisyon ng Commission on Elections ay immediately executory and final.
Mm.
And so therefore, the D I L G issued a memorandum uh, directing the uh, Vice Mayor to immediately uh, immediately succeed the vacant no position of uh, the office of uh, the mayor.
Mm. Mhm. Position.
Kaya itong si Vice Mayor Katie Angeles ay uh, nag-assume ng kanyang uh, ng uh, position as a mayor the other day.
Okey. Mm.
Sumumpa na siya eh.
Oo.
No, kaya nga lamang mabilis kumilos ang mga abogado nitong si Mayor Susan Yap at sila ay nag-file ng uh, petition for uh, certiorari under Rule sixty-four of uh, the Rules of Court with prayer for the issuance of temporary restraining order coupled with the request to issue the status quo ante.
Hmm. Okey. Mm.
Kagabi pinag-uusapan natin ante.
Oo nga eh, may ante na, oo.
Diba? Status quo ante order.
Ante.
Dapat daw maglabas ng status quo ante order.
Mm. Mm.
At uh, kanina ngang umaga o tanghali, itong uh, petition for certiorari under Rule sixty-four ay ipinagkaloob ng uh, Korte Suprema.
Mm.
Kaya hindi pa umiinit ang puwet ni uh, Vice Mayor Katie Angeles ay uh, siya ay pinababalik sa kanyang opisina bilang vice-alkalde at uh, muling uh, manunungkulan si uh, Susan Yap bilang incumbent uh, mayor habang dinidinig at habang pinag-aaralan ng ating Korte Suprema kung may katotohanan na siya ay hindi residente ng Tarlac City at uh, hindi niya na-meet yung other requirements prior to the holding of the, the twenty twenty-five local elections.
Yun. Ah, oo. Yap as mayor. Mm. Mm. Oo. Mm.
At yan ang ating pag-uusapan.
Mabilis kumilos, ano?
Oo, ang bilis.
Oo, mabilis kumilos ang mga abogado ni uh, Mayor Yap.
No?
Mm.
Oo, kung mapapansin mo kagabi, partner, ang ating pinag-uusapan ay ang T R O. Ang sabi natin, ano ba ang primary objective ng T R O?
Ang T R O.
Ang sabi natin kagabi sa kaso ni Jinggoy Estrada, ni Senator Jinggoy, ay uh, to prevent the uh, future harm, no, against the uh, complainant or the petitioner.
Oho. Mm. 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 Oo. Mm.
Sapagkat the, uh, the harm that may occur, no, in uh, uh, in the very near future will definitely cause irreparable damage to the complainant.
Mm. Uy. Oh.
So yan yung ano, pinaiksi na lang natin.
Irrepa- irreparable.
Kasi kung babasahin mo mahaba yan, eh, may hilo ka dyan.
Oo. Naku.
<laughs> Yung uh, decision na yan.
Baka, baka magka-quiz tayo dyan, attorney.
At uh, baka ma- baka mag, oh, baka magpapunta tayo sa mental hospital niya.
Mm. Oo, naku po.
Okay.
Mm.
<laughs> So ganito. So yun nga ang topic natin kagabi.
Mm.
At uh, ang sabi natin, ang T R O na hinihiling ni Jinggoy Estrada ay valid for twenty days.
Mm. Mhm.
At uh, ngayon, ikukumpara natin tong T R O na dinecline, dininay ng uh, R T C San Juan City sa T R O ibinigay naman ng Korte Suprema, no, na naibigay nga dito kay Mayor Susan Yap.
Mhm. Oo.
At bakit si Jinggoy ay R T C?
Oh.
Sana doon siya sa Supreme Court, sabi ng isang kakilala ko, nagsampa ng T R O sapagkat si Mayor Susan Yap dumiretso sa Supreme Court at naaprubahan ng kanyang uh, temporary restraining order with status quo ante order.
Mm. Restraining order.
Kaya maliliwanag din natin yan.
Ah, oo, oo. Mm, mm.
So ano ba ang kaibahan nitong T R O ni Jinggoy at T R O ni, ni uh, Susan Yap?
Mayor Yap. Mm.
Alam nyo kasi yung T R O ni, uh, ni uh, Jinggoy Estrada ay uh, kakaiba dito kay Susan Yap kasi ang kay Susan Yap ay uh, isinampa ang petisyon
Mm.
Mm.
Diretso sa Korte Suprema sa ilalim ng Rule sixty-four ng ating Rules of Court na sinasabi na itong dalawang, sa Rules of sixty-four kasi ng Rule uh, sixty-four ng Rules of Court ay uh, pinapayagan ng dalawang makapangyarihang Constitutional Commission sa ilalim ng ating saligang batas na kung sakasakaling itong dalawang komisyon na to, ito ay ang Commission on Audit at Commission on Elections under Rule sixty-four.
Korte Suprema. Mhm. Mm. Hmm. Mm.
Kapag sila ay nagkaroon ng grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction, the aggrieved party may go directly to uh, the uh, Supreme Court, not the R T C, not the Court of Appeals, not in any lower court, but directly to the Supreme Court, uh, because that is what the rules of court suggest when it comes to grave abuse of discretion on the part of uh, the Commission on Elections or the Commission on Audit.
Mm. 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 Mhm. Elections.
So ito ang ginawa ng mga abogado ni Susan Yap.
Okey. Mayor.
Rumekta sila sa, sa Korte Suprema.
Supreme Court, oo. Oo.
Ang kanilang dahilan, pareho ng dahilan na sinabi ni Jinggoy Estrada sa Regional Trial Court.
Hmm.
Anong dahilan? Ang sabi ni Susan Yap ay uh, Supreme Court, kapag uh, hindi na ilabas ang T R O at uh, coupled with the status quo ante order, ako po ay uh, magsasuffer ng irreparable injury, irreparable damage ang dadalhin sa akin niyang dahil papalapit na ang pinsala, papalapit na yung harm and injury, the damage.
Hmm. Hmm.
So therefore, there must be a restraining order and prevent the happening of the harm in the next uh, uh, few days or hours or weeks.
Mm.
So ganun ang sinabi ng uh, Susan Yap sa Korte Suprema.
Oo, attorney. Oo.
Kaya naman ang ating Korte Suprema ay uh, agad-agad na kumilos because there is uh, uh, an emergency on the part of uh, Susan Yap, no, to prevent the harm and the injury to happen.
Mm.
Because if that will be allowed to happen, yung pag-take over ni Vice Mayor uh, Angeles, that would create an irreparable damages, irreparable injury on the part of Susan Yap.
Oo, attorney.
So, yan ang nangyari dyan.
Ah.
So, uh, medyo sabi ng iba, bakit si Jinggoy hindi nabigyan?
Mm.
Bakit si Susan Yap ay nabigyan?
Mm, mm.
Ayan eh, kasi naman dito talaga eh, papalapit ang harm. Yung kay Jinggoy eh, nangyari na ang harm.
Ay, yun ang kaibahan, oo.
<laughs> Alam na ng publiko. <laughs> Uh, yung kay Jinggoy.
Nangyari na, oo. Itong kay, oo, nabanggit na yung mga pangalan niya, correct.
O, nangyari niya kay Jinggoy, di ba? Sira na yung reputasyon niya bago siya pumunta sa korte.
While with Mayor, yeah, while with, while with Mayor Yap, wala pa.
Lumabas na sa internet.
Oo.
Kay Mayor Yap, uh, papunta pa lang sa opisina si ano eh, si paano, uh, in a layman's uh, explanation, no?
Mm. Vice Mayor. Oo.
Papunta pa lang si Vice Mayor uh, Katie Angeles sa opisina ng Mayor.
Mm. Mm.
Itong Susan Yap, pumunta kagad sa Supreme Court ng sumbong. Ay, um, Supreme Court, Supreme Court, uupong mayor si Katie Angeles. Eh, pag ito napaupo ninyo, eh, there will be irreparable injury on my part.
Mm.
Pwede bang bawalan nyo? Yun ang T R O, ang ibig <laughs> sabihin.
Ah, okey.
So, binawalan ng Korte Suprema. Oy, Vice Mayor uh, Angeles, eh, kapag ikaw eh, pinahintulutan namin, uh, agad-agad na mag-assume ng posisyon ng mayor.
Hmm. Mm. Mm, mm.
Abay, uh, sabi ni Mayor Angel, ni Mayor Yap, eh, magkakaroon daw ng irreparable uh, injury on her part.
Oo.
So in the meantime, sabi ng Korte Suprema, in the meantime, na idinidinig namin at aming re-reviewin ang kasong uh, desisyon ng Commission on Elections, eh huwag ka munang pumunta sa Office of the Mayor, pwede ba?
Mm.
At uh, hayaan mo munang magpatuloy itong si Susan Yap na i-discharge ang kanyang katungkulan bilang alkalde ng Tarlac City.
Ayun. Mm. Mm.
So, diyan ka muna sa tabi ha, mag-vice mayor ka muna, huwag ka muna magme-mayor.
Mm.
Re-reviewin muna namin ang disqualification decision ng Commission on Elections.
Ayun, naisinam oo. On election, okey.
So, yun ang nangyari dito.
Mabilis umaksyon ang Korte Suprema, attorney, partner.
So,
'No?
kasi pag ang abogado ay nagsampa ng temporary restraining order, ibig sabihin yan, may, merong immediate, merong uh, emergency that needs to be attended immediately by the court.
Restraining order, matik yun. Emergency, okey.
So kadalasan niya, nasabi ko nga kahapon, kagabi, na kadalasan, miski hindi Korte Suprema, kahit R T C lang yan, ay uh, hindi, hindi para mailabas lang kagad yung, uh, yung uh, T R O, ex parte, naglalabas yan ng T R O.
Oo. Oo, attorney. Mm.
Ibig sabihin, walang hearing-hearing.
Mm.
T R O kagad, no? At uh, para maiwasan yung uh, injury or harm on the part of the complainant.
Mm. Oo.
Tsaka na tayo mag-hearing, no?
Mm.
Before the end of uh, the twenty days period.
Magaling ang mga abogado ni Mayor, mabilis.
Ah, mabilis kumilos.
Oo.
So naagapan nila yung injury na sinasabi sa paglalabas ng temporary restraining order.
Mm. Restraining order, mm.
Ang kagandahan dito sa kaso ni Mayor Yap, yung T R O niya at saka yung status quo ante order ay uh, magtatagal, no, habang dinidinig pa at nire-review pa ng Korte Suprema ang kaso.
Ante, oo. Mga mga oo.
Hindi to twenty days validity lang na katulad doon sa kay Jinggoy. Yung kay Jinggoy, kung sakasakaling nailabas yon in his favor, twenty days lang ang validity.
Jinggoy, oo. Mm.
But dito kay ano, kay uh, Susan Yap, hanggang dinidinig at hanggang hindi lifted yan ng Supreme Court, andyan si Mayor Yap at ikaw Vice Mayor, hindi ka pwedeng umupo as mayor.
Hmm. Dinig, oo. Supreme Court, dyan siya. Oo. Opo. Mm.
At uh, yung ante-order na yan, status quo ante-order ay mananatiling epektibo hanggat hindi pa kami tapos mag-usap-usap dito sa Korte Suprema.
Mm. Oo. Pero gaano, pero gaano katagal yun sa palagay mo, attorney?
<laughs>
Ang
Depende yan sa Korte Suprema dahil uh, magkakaroon dyan ng uh, review of uh, the uh, case.
ko, oh. Mm.
Like for instance, ganito. Ang uh, pinaka-core no issue diyan sa kaso ni Susan Yap ay yung uh, word na domicile, no, as compared with the word residency.
Mm. Aha. Mm.
So dito, definitely ang sasabihin ng Korte Suprema dito sa COMELEC, no, kung sakaling papaboran itong si Mayor Susan Yap, sasabihin ng Korte Suprema dito.
Mm. Mm.
O kaya kay Jopet na lang, wag na kay ano, wag na kay uh, COMELEC, <laughs> pamagalit si Chairman Garcia.
Mm.
Kay Jopet na lang.
Mm.
Sasabihin na lang kay Jopet, o Jopet, tama yung uh, ano, ay uh, sasabihin na lang, Jopet, mali yung definition mo ng ano, ng uh, domicile as compared with the uh, with the with the with the term residency, or mali yung yung distinction uh, doon sa domicile at uh, residency.
Mm. Mm.
Kasi when we when we speak of uh, domicile, it uh, refers to the actual uh, physical residence of uh, Mayor Yap and then the intention to return, no, just in case umalis siya doon sa kanyang uh, bahay sa Tarlac City.
Mm. Mm.
But the most important thing there is that he, she has no intention to uh, live permanently or abandon that place of residence kasi may character of permanency pag sinabing domicile.
Mm.
At kung tumira man siya sa ibang lugar in the past during the time when uh, she was elected as governor or congresswoman of uh, the province of Tarlac, no, he has she has already abandoned yung previous uh, residency niya at nag-decide na siya na tumira talaga permanently, actually, physically doon sa Tarlac City na kung saan siya ngayon ay incumbent mayor.
Mm. Tarlac. Mm.
So yun yung ibig na sabihin ng uh, ng uh, domicile, which is permanent in character as compared with residency. Yung residence kasi temporary in character yon. Like for instance, ikaw Jenny ay uh, taga Batangas kunwari, taga Batangas.
Mm. Ala, ay taga Batangas ako, oh.
Ah, wala eh. Ikaw ay taga Batangas at ikaw ay pagka-graduate mo ng kolehiyo, eh ikaw ay uh, nakakuha ng apartment dito sa Green Hills o condominium at dahil ikaw ay nagtatrabaho dito sa D Z X L Green Hills Radio Station, walking distance.
Mm. Oh. Oo. Sa Green, oo, malapit, yes. Mm. Mm.
So ibig sabihin, ang residence mo ay yung Green Hills at ang iyong domicile ay ang Batangas sapagkat there is still an intention on your part to return to Batangas, no, after your contract with D Z X L, assuming you have the contract, or uh, there is no intention on your part to abandon Batangas as your permanent home. Itong uh, San Juan residence mo, eh, ginagamit mo lang naman eh, temporarily for your convenience.
Oh, pero ang talagang aking residential, oo.
At yung uh, ang iyong talagang uh, residence mo, uh, totoo ay yung nasa Batangas.
Batangas.
That is your true permanent fixed home sa Batangas.
Oh.
So yun yung difference niya. Kung paiksiin mo, permanent versus temporary.
Kaya pala pag pumipirma tayo ng mga forms, no, where is your permanent address?
Ayun. Ayun. It refers to domicile. Pag purposes of uh, election law, domicile, napaka-importante niya.
Oh. Oo.
Pag nag-file ka ng candidacy, sasabihin sa'yo.
Ay, hindi naman niya pala ina-abandon yung lug- kanyang ano, lugar.
Oh, kasi ang sabi kasi ng mga nagpatanggal sa kanya, gusto matanggal siyang mayor, eh yung bahay niyan, ano eh, parang bodega na eh.
Mm. O kasi walang tumitira.
Walang kompletong gamit.
Oo.
Oh, wala naman nakatira.
Mm.
Hindi yun ang question dyan. For as long as the mayor or the former governor Susan Yap has no intention of abandoning that place, then that is still her residence or domicile.
Oh, yun pala ang ano dun.
Uh, pag merong animus revertendi, sabing gano'n, na intention to return, yung pa din ang bahay niya ni Susan Yap.
Mm. Oo pala. Yun pala yun. Ang ganda ng paliwanag.
Ayun. So, dito,
Mm.
Attorney Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.